Ayan, maraming salamat Binibining Viray. Sa uulitin, isang mapagpalang araw sa ating lahat. Magandang umaga sa lahat. Mabuti naman kung gayon dahil alam kong buhay na buhay pa rin ang mga diwa ninyo. Ngayon, dahil tapos na natin pag-usapan ang iba't ibang kalagayan sa mga naunang panahon, ngayon naman ay pag-uusapan natin ang kalagayan ng panitikan sa panahon ng Hapon at sa panahon ng kalayaan o ang kasalukuyan. Ngayon, ano nga ba ang kalagayan ng panitikan sa panahon ng Hapon? Alam naman natin na ang pananakop ng Hapon, ito ay nagsisimula noong labing siyam apatnapu't isa hanggang labing siyam apatnapu't lima. Ang kalagayan ng katangian, ang kalagayan ng panitikan sa panahon ng Hapon ay pakibasa, um, Ginoong Bicol, sa pagbilang ko ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Ayan, maraming salamat sa iyong pagbasa. Maaari ka nang umupo. Ngayon, base sa binasa ni Deacon, ang panahon sa pananakop ng Hapon, ito ay nagsimula noong labing siyam apatnapu't isa hanggang labing siyam apatnapu't lima. Ang katangian o ang kalagayan muna ang ating pag-uusapan, ang kalagayan ng panitikan sa panahon ng Hapon, alam naman natin na sa panahon na ito ay ipinagbabawal ng mga Hapon ang paggamit ng Ingles sapagkat nais nilang burahin ang impluwensya na dulot ng mga Amerikano. Kaya naman ito ay naglalayon na palawakin ang panitikang Pilipino sa pamamagitan ng paggamit ng wikang Tagalog at para na rin pagyamanin ang ating kultura at ang ating sariling wika. Yan ang kalagayan sa panahon ng Hapon na kung saan ipinagbabawal ang paggamit ng Ingles. Ngayon, pag-uusapan naman natin ang katangian. Ano nga ba ang mga uri ng katangian na ginagamit sa panahon na ito? Ang mga katangian sa mga panitikan sa panahon ng Hapon, ito ay uh, ang pangunahing tema o ang mga tema na uh, sa panahon na ito ay ito ay tinutukoy sa pagmamahal sa bayan, o di kaya tinatawag natin na pagkamakabayan, o di kaya ito ay nagpapakita sa gitna ng kahirapan, sa gitna ng digmaan. At ang isa na sa halimbawa nito ay ang Panday na isinulat ni Amado V. Hernandez, na kung saan ito ay naglalantad kung ano nga ba ang mga paghihirap ng ating mga mamamayang Pilipino. Naiintindihan na ba ang kalagayan ng panitikan sa panahon ng Hapon? Mabuti naman kung gayon. Ngayon, dumako na tayo sa panahon ng kalayaan na nagsimula noong labing siyam apatnapu't anim.
Pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig o ang tinatawag natin na World War Two, nakamit ng ating mga mamamayang Pilipino ang kalayaan. Kaya naman ang katangian ng panitikan sa panahon na ito ay dahil nakamit na natin ang ating kalayaan, ang mga manunulat ay malaya rin na gumagamit na ipahayag ang kanilang mga sarili, sariling saloobin, ang kanilang mga opinyon tungkol sa mga iba't ibang isyu sa lipunan. At dito din umusbong ang iba't ibang lingwahe na ginagamit sa mga panitikan, kagaya lamang ng Ingles, wikang Tagalog, at marami pang iba. Ngayon, pakibasa ang katangian ng panitikan sa panahon ng kasalukuyan o ng bagong kalayaan. Pakibasa, Binibining Inoferio. Pakibasa ng malakas sa pagbilang ko ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo, simula. Sige, pakibasa ng malakas. Ayan, maraming salamat sa iyong pagbasa. Ngayon naman, ang katangian sa panitikan sa panahon ng uh, kalayaan, ang panitikan ay sumasalamin sa mga iba't ibang isyu katulad lamang ng paghihirap, uh, katarungan, o di kaya ay mga korupsyon, na kung saan ito din ay tumutukoy sa mabilis na pagbabago ng teknolohiya, kagaya lamang lamang ng mga dito din umusbong ang mga digital na mga panitikan, kagaya ng mga vlog, uh, mga uh, social media at iba pa. Halimbawa lamang ito ay ang Wattpad. Sino sa inyo dito ang nakakabasa na ng Wattpad? Sige, Jenny, maaari mo bang ibahagi ang iyong karanasan sa pagbabasa? Ayan, maraming salamat. Kagaya nga ng sinabi ni Jenny na ang Wattpad ay mayroong iba't ibang mga tema na kung saan ito ay maaaring tumutukoy sa pag-ibig at marami pang iba. Ngayon, naiintindihan niyo lang ba ang dalawang kalagayan o ang kalagayan at katangian ng dalawang panahon na kung saan ito ay ang panahon ng Hapon at panahon ng kalayaan? Meron pa bang mga katanungan? Mabuti naman kung gayon. Sa kabuuan, ang kalagayan ng panitikan mula sa iba't ibang panahon, ito ay humuhubog din sa ating, sa ating panitikan. Kaya naman, dapat natin pahalagahan at dapat natin ingatan ang iba't ibang katangian at ang iba't ibang mga uh, proseso ng pagsulat ng panitikan mula sa iba't ibang panahon sapagkat ito ang nagbubuklod sa kung ano ang ating pinagmulan.